Kaya magandang hapon po mga ka-update. Uh, ngayon po ay November five. Sa kabila na may bagyo sa P A R. Uh, ito po yung lagay ng aming uh, panahon dito. Kasi dito po sa amin ay madalas kapag palabas na yung bagyo, doon po kami nakakaranas ng epekto nito. Kaya ngayon sobrang kalmada dito sa amin, bagamat maulan. Uh, katatapos lang halos ng ulan. Merong mga nagsipaglaot. Ayan na, mayroong di makina. Pero karamihan mga ka-update, ayun, kung mapapansin nyo po sa bandang laot. Pansin nyo yan, maraming mga bangkang disagwan lang doon. Yan po ay ano, nangangawil ng panit, tawag dito, yung isda na ano, parang tambakol. Kaya abangan natin yan mamaya mga ka-update. Sana marami silang huli. Ang cute ng ibon mga ka-update, oh. Pansin niyo mga ka-update, ayan, sa tabing dagat lang. Wow. <laughs> Astig. Naghanap siya ng mga isdang maliliit. Kung mayroon siya makita dyan, sigurado kakainin niya yun, dadakmain niya. Dadakmain niya sa pamamagitan ng kanyang tuka. Ayan, oh. Lumalakad lang siya. Sana may makita siyang isda. Ayun, ayun, ayun. <laughs> Ayun. Meron siyang mga tinutuka-tuka. Steak. Then mga ka-update, may dalawa namang pauwi mula laot yung nagpanit. Kaya titignan natin ito kung mayroong mga huli. So, malapit na. So yan, malapit-lapit na. Praying na may kuha. So yan, tignan natin yung kanilang huli. So yan na, padaong na. Salubungin natin. Dami, J? Dami ko mo? Dami?
Dalawa lang po.
Ay, dalawa? Ah, grabe. Wow, malaki.
Yan yung panit. Mga tatlong kilo yung mahigit, no? Yung isa.
Saan po?
Mga apat. Ito.
Malimahin.
Oh, mga lima. Oh, mga lima. Tapos yung dalawa, yung isa, dalawa, tatlo.
Mga dalawang kilo lang po yung maliit.
Mga dalawang kilo. Lima plus dalawa, pito. Ayos. Yan. Pakiangat daw, Jay. <laughs> Ah, malaki talaga itong isa. Ayan. Wow. Okay. Okay. Tulong tayo mag-akyat. Ayan, may padaong pa. Si Uncle Jun. Tignan natin. Kanang huli. Ayan.
Tatlo sana kay Aldrin, nagkatabihan kami.
Ay, torsilyo.
Dalawa.
<laughs>
May dalang sara.
Ulam na yan. Sigurado na pang ulam.
Ang iba, palitan na mo pala, kaya mang torsilyo.
May huli din daw panit. Tignan natin. Uy, malaki din. Oh, mas malaki. Sabagay, magpare-pareho siguro yung timbang nila ng K G R. Yung isa malaki-laki. Po. Dalawa rin. Wow. So, yun lang yung panguha nila. Hmm. Yan. Okay. Boundary.
Wala pa. Oh, ano, Torsilyo.
Ayan. Sige, pa-video ka, Uncle Dan. Patingin daw. Wow. <laughs> Dalawa. So, ayan. Dadalhin na sa timbangan. Okay. Sa boundary na. So, ayan. Thank you very much po sa panood at suporta mga ka-update. Pa-like and share na lang po sa video ito. Pa-subscribe na rin po sa aming uh, channel. Uh, thank you very much. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.